Interesado ka rin bang malaman kung anong klaseng prutas ito? Ipagpatuloy ang panonood ng aking video.
I'm dreaming.
So for today's video ay palakad-lakad ako dito sa bukid namin kasi sobrang init ng panahon, kaya nagpahangin-hangin lang dito sa bukid. Tapos tinitingnan ko rin yung mga alaga ko kung buhay pa ba sila at kumakain pa. Ayan, kumakain pa naman. So ayun, pumunta ako dito sa mga gulayan namin, tinitingnan ko kung mataba na ba. Ayan, hindi pa natutunaw yung abono. Pero guys, itong nakakagulat. Tingnan nyo, oh ayan, wow. Diba napapawaw ako guys? Sana napawaw rin kayo. Sino ba naman ang hindi mapapawaw sa dami ng bunga? Kilala nyo ba ang prutas na yan? Yan yung tinatawag dito sa amin na banawak. Tapos yan yung medyo yellow pa, yung dilaw ba, is malapit na siyang maluto. Kinabukasan pula na yan. Yung pula yan naman yung hinog niya guys. So yan yung dahon niya kung makikita nyo. Ayan, sobrang laki niya guys. Pero kinakain na siya ng ibon kasi ngayon ko lang nakita. Sayang, pero okay lang yan. Importante, busog sila at humuhuni-huni at lumilipad. Ngayong buwan kasi guys, yan yung season niya talaga. Yan naman yung yellow green pa guys, is malapit na siyang mahinog. Tapos marami siya talagang bunga guys. Yung iba green pa oh. Punta kayo dito sa amin, papatikim ko sa inyo yan guys. Pero siguro pag abot nyo dito, wala na yang natira. Ayan guys, may maliliit pa. So ayan, sobrang laki niya. Babalikan ko yan bukas kasi bukas sigurado ako hinog na yan guys. Ang laki, ayan guys. Bukas hinog na rin yan. Pero kukunin ko na lang. Ito naman ay hilaw pa at ganyan yung itsura niya sa masyadong malapitan. Yan yung dahon niya, parang dahon ng di ko alam. Basta dahon siya. Tapos masarap siya guys. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano siya kainin. Ayan sa malapitan. Sana naglalaway kayo kasi ako naglalaway. Pag tinitingnan ko yan, mamula-mula pa. Sarap niyan guys, sobrang tamis. At saka guys, uwi na ko. Yan po lahat yung nakuha ko. Tsaka yung nakikita nyo, may nakuha na kasi kinain ko na, natatakam kasi ako eh. Yan naman yung purpose niya, kainin. Alangan naman kunin ko yan, tsaka i-display-display lang, diba? So, diba? Nagsayang lang ako ng effort ko. So, nandito na ako sa bahay. Nag-effort talaga ako sabit yan para pakita sa inyo. Para, wala lang. Gusto ko lang share sa inyo. Bakit ba? So, ayan na. Kukunin ko yung pinakamalaki. Siyempre, alangan naman maliit. Sabihin nyo, bagit ako. Ayan, papakita ko sa inyo.
Pagpasensyahan yung kuko ko, marami akong ginagawa sa bukid, kaya maitim. So, ayan. Makikita nyo yung laman, puro liso lang naman yan. Pero alam nyo, kinakain yan yung liso. Nilulunok ko yan. Masarap yan, guys. Sinasabi ko sa inyo, matamis siya. Parang lasa siya ng, ewan ko, lasa niya. Basta lasa niya, ay, ganyan talaga pag lasa niya. So, ayan, nakikita nyo, di ba? May mata naman kayo. Kinain ko siya. O, binalik ko siya. O, ayan, sobrang blurred pa. So, ayan, pinokos ko, di ba? Kikita nyo, may bilin, may tira-tira pa siya, guys. So, ayan, sisimutin ko. O, maglaway kayo. Okay.
Hanggang dito na lang. Bye!